Hilo na ako, ngayon Netflix naman.
Yes, dito naman prosecutor ako, so <laughs> iba-iba, 'di ba? But grateful.
Oh my oh, what were your preparations of course, especially that, wow, talagang isa ka raw sa hinandpick talaga ni Alden makatrabaho.
Um, pumunta talaga kami, nanood kami ng mga cases, um, live talaga, and I did my research before, you know, going on set. And ang hahaba ng mga lines, so I have to be, you know, very, very conscious about it. But ang dami ko natutunan kay Direk.
Mhm, taray, Direk Alden talaga.
Yeah, so I'm really Direk Alden na, diba? I'm happy, happy for him.
Iba, ibang era na talaga ito. Kamusta si Alden as a director?
I know. Sobrang cool niya. Alam mo, walang problem sa set. Um, laging la- lahat ng production, lahat ng crew actually, nakasmile lang. Kasi nadadala niya yung set eh. Tapos alam mo yung sobrang passionate niya. And nakakatuwa kasi alam ko na dream niya to ever since, diba?
Oo, wow. Paano mo naman siya inalalayan as an actress?
I just did my best, you know. Sana yung best na yun enough na. <laughs>
Grabe, but no, but this is law at isa ka talagang palaban na babae.
Yeah.
Like do being a prosecutor, do you do you ever see yourself na parang in the in that industry? 'Cause it's never too late to study.
I know. Alam mo kung hindi nga ako artista, sabi ko, I'll study law. Kung hindi ako artista. Pero now, of course, gusto ko muna mag-focus dito sa show business because ito na yung minahal kong job eh.
Oo.
So, in time na lang, maybe if I have more time.
Grabe, sobrang ang dami mong ginagawa ngayon. You have a show, you have this, um, but you're not new to streaming on, of course, a big platform such as Netflix.
Oo. Hindi naman.
Oo, but oo.
Men are from Q C and women are from Malabang, di ba?
Oo, yes.
On Netflix also.
I love it. And yeah, speaking of that, ang dami mo may kasunod ka ulit, yung university series, you're gonna have another promo, Sceneries of Tomorrow.
Yes, Golden Sin- Scenery of Tomorrow.
How was it? How was it?
Well, we're taping na. Um, alongside ng I Love You Since eighteen ninety-two. So everyday bakbakan. Everyday nagpapalit ng characters. But nakakatuwa kasi um, nakikita ko yung mga friends ko. Long time friends ko na yun eh. For three years, we've been working together, di ba?
Hindi kayo hindi ba kayo nalilito ni Jerome na nagpapalit-palit kayo ng pangalan sa set?
Hindi naman na. <laughs> Hindi, hindi pa naman. Hindi pa naman nangyayari yun. More like kailangan lang ng tulog. <laughs> So, yun lang.
I love it.
Mm, Heaven, pa paano mo pinapagpag yung mga characters mo kasi siyempre sunod-sunod na siya?
Um, siguro through time, natutunan ko na rin po yun.
Mm.
Dati talagang kaya kong dalhin yung character mga months after yung mga mabibigat na scene.
Hmm, mm.
Pero suddenly, like, biglang alam ko lang paano kumalas.
Mm.
And to keep me grounded, yung mga staff ko, yung mga crew ko, sila yung mga kinakausap ko para, ah, okay, eto pa rin pala ako, si Heaven pa rin ako, hindi ako yung character na ginagampanan ko ngayon. Parang ganon.
Mm, mm. Nakakapag-me time ka pa ba, yung mga ganyang bagay?
Ngayon, wala pa akong me time. Wala pa akong time sa kahit na ano.
Mm. Mm.
<laughs> So, Um, so nakakatuwa kasi minsan lang 'di ba naman ang buhay artista 'pag dire-diretso ang trabaho, hindi ka pwedeng tumanggi.
Mm.
Pero 'pag may mga times na pwede ka magpahinga, eh, di pahinga muna, dun ako magkakaroon ng me time.
Mm. Heaven, ano kasi siyempre, ah, si Alden nakilala siya sa mga love team, sa mga rom rom-com na type ng movie. This time iba yung gagawin niyo. Ina inasahan mo ba na ganitong ka-extreme yung roles na gagawin mo?
Hindi!
Oo.
Hindi ko inasahan. So nung binigay sa'kin 'tong project na 'to, I'm like, "Ako ba talaga ang gusto niyo?
Mm.
Sure ba talaga kayo?"
<chuckles> Mm.
Sabi nila and even si si Alden sabi niya, "No, um, I know na kaya mo 'to and I do believe in you.
Mm. Yeah.
Nandito ako para alagaan ka rin, so don't worry about it."
Mm, mm.
So, yun natuwa naman ako sa assurance na binigay niya.
Mm, totoo ba nakaka-inlove si Alden 'pag may mga titig siyang mga kakaiba?
Ah, may gano'n ba?
Kasi yung ibang siyempre yung mga may mga characters na yung yung sa ma nadadala ka sa mga roles, may gano'n ba siya? May charm?
Ah, may charm naman, Alden Richards na yun, eh.
Yeah.
Pero, um, wala kaming masyadong love, um, story regarding that.
Mm, mm.
So mas nag-focus talaga kami regarding sa mga cases.
Mhm.
Yeah.
Okey.
Wow.
Heaven, anong advantage at disadvantage ng kapwa mo artista yung director?
Um, siguro ang advantage nun is alam niya na yung shot. So pagdating mo dun sa set talagang alam niya na kung anong gagawin and alam niya kung paano yung batuhan ng acting. Hindi na kailangan tumimpla kumbaga.
Mm.
Ang disadvantage nun siyempre nakakaawa din siya kasi parang wala siyang pahinga.
<laughs>
So parang minsan kahit gusto ko pa siyang tsikahin, hayaan ko na lang siya para, "Okey, magpahinga ka muna diyan, kaya na natin 'yan."
Ano ano pinagchichikahan niyo?
Um, to be honest with you, two years ago pa namin nagawa 'to, eh.
Oo, okey.
So wala na akong masyadong maalala but I but I always remembered na sobrang ano siya, caring on set. Hindi lang sa'kin but to everyone, 'di ba?
Wow. So, nangso-spoil siya?
Nagso-spoil siya, may mga fruits 'pag kailangan ko ng fruits, may padala siya ng fruits. Pero gano'n naman din siya sa sa other, um, cast.
Mm, ayan.
Mm.
Ang dami mong fans, ah, nakaabang. Nagulat kami.
Uy, nakaka-excite na, na-excite na akong panoorin.
My God, atake, ah, on a Sunday, ah.
'Di ba nakakatuwa, nakakatuwa kasi pinaghirapan namin 'to, eh. And so now, after two years, mapapanood na rin finally.
Inalam mo ay sorry, inalam mo ba bakit sa Netflix ang release hindi sa theatrical?
How is this oh, go ahead.
Ay, hindi ko na po natanong 'yan.
Mhm.
Hindi, baka po si Alden na lang po. Direk!
Oo, and how is this relevant to today?
<laughs>
How do you feel the film's relevant to today?
Alam niyo, panoorin niyo na lang po. Ayoko masyadong magsalita kasi baka mamaya maka-spoil pa ako.
Oo.
Pero it's also about justice and corruption and marami pa pong iba. At alam ko magugustuhan po 'yan ng masa.
Mhm.
Nag-research ka para sa role mo? Kasi medyo mahirap ano.
I did. I did. I remembered I was asking my friend na, um, student law din, nag nag-aaral din ng law during that time sa Ateneo. And talagang minsan sumasama na ako sa kanya 'pag may mga pinapanood silang cases para for research na rin.
Immersion talaga.
Immersion talaga malala. <chuckles>
I lo
Nagbibigay si Alden ng direction, ano, how would you describe? In detail or he left it?
Um, Yes, detailed siya. Gusto niya, may, may certain type siya na gusto kung paano ko ibabato yung mga linya. Pero na-appreciate ko yung mga ganong bagay kesa yung kailangan ko pang kapain kung ano yung gusto niya talaga, di ba? Um, pero very respectful din siya kung meron akong suggestion during that time. Uh, ire-respeto niya yun and titignan niya kung kaya bang i-collaborate. Eh, so, yes.
Ano ka ba, prosecutor, hindi lawyer?
Prosecutor.
Oh, kung prosecutor ka, anong parusa ang gagawin mo sa mga nepo babies?
Naku po, ayoko magsalita regarding that.
<laughs>
Alam naman natin na galit na galit na po tayong <laughs> lahat sa mga ganyang bagay. Pero gusto ko po muna mag-focus sana sa film. Yes.
Okey.
Thank you.
Thank you.
Thanks, Heaven.
Thank you so much.
Uy, kukuha.
Thank you.